Ito. Yung guhit na yan. Ito, no, guhit na yan. Ito. Yan yan. Buti natin. So maliliit lang. Ang iba malalaki yan. Yun. Ba? <laughs> Meron naman mga idol. Ayan o.
Kami
Ito. Ayan naman.
lahat kami, maliit pa kami dito.
Ayan. Kaso ang liit.
Ano na namin ito, master na namin itong lugar na ito.
Ang liit niya eh. Ayan o. Sobrang liit.
Kami una magpapao kami noon maliliit pa.
Ibabalik na lang natin. Para lumaki siya ulit.
Ito nga, no, ilang beses ko mahulog sa bangin kaya mukha ulit nakipaglakad ng kaya dito.
Ibalik natin siya. Ito mga idol, ito yun. Malaki-laki na siya. Pwede na to.
Hindi.
Ayan.
Delikado ah. Alin, mahulog.
Yun, babalik natin kasi maliit. Andito naman idol oh.
Sabi ko.
Yan mga idol oh.
Lari pang lamok.
Yung parang may guhit na yan. Yan yan.
Ito magawa ko.
Oh, yan yan. Yan parang may guhit.
Sinabing sasama ka, sasama ka. Ititraining ka ma.
Ayan. Maliit ulit.
Tuwa.
Ayan oh, liit lang.
Ganun ang buhay namin dati.
Balik natin siya.
Kaya, kung tulad na kami sa'yo, ay wala na, master na dito.
Para lumaki. Meron naman. Ayun. <laughs> Nagalaba, ano siya. Ayan oh. Man. Meron naman tayo dito.
Nag-aaral ng mga
Kasi parang maliit eh. Ay, maliit nga. Maliit nga siya mga idol. Maliit na, babalik natin. Tabunan natin siya ulit.
ako tagahulog ng card ni mama eh.
Yan.
Sila, nag-aaral sila lahat, si ate ni.
Yan.
Ako, pabaya ko, hindi ako nag-aral. Kaya tuloy-tuloy yan sila.
Oh.
Hindi, kanya-kanya silang kita. Ako, isang linggo, kinalabadahan namin, tig-apat na tao.
Malaki-laki ito mga idol. Kasi yung guhit niya malaki. Yan oh.
Araw-araw, labada.
Yan. Tingnan na natin kung malaki siya. Ay, parang maliit lang nga din. Ay, maliit. Sakto lang.
Kasi ang
Oh.
kasi pag may nag-offer sa kanya magpalaba.
Yan.
Oo,
Yan. Huwag natin. Yeah. Ayan. Maliit lang siya. Maliit lang, babalik natin kasi para lumaki.
Ang galing ko naman dito, nagpapalaki nito dito dati.
Yan.
Ngunit dito sa area na to, doon,
Yan, ito na nakuha ko idol, oh, bago.
niya,
Hihi. Nakikita niyo to? Yan.
baliwagan, na nasama ako sa dagat, dati nakikipag ako, dati kasama ako sa swimming doon, hindi ako.
Yung guhit na yan mga idol, yan yan. Huh? Dudukutin ko ah. Para medyo malaki to eh. Ay, maliit lang din. Pero malaki. Yeah. Ayun, malaki nga.
Kaya sa ano, 3,
Wow. Hihi, nagata. Yan. <laughs>
parang
Ito.
Nagpurura na, natibag na eh.
Yan. Try natin. Medyo malaki na siya. Yeah. Ah. Ah, nalaki na nga. Pwede na. Ito pa isa. Dikit-dikit eh. Aray. Ito malaki. Ah, malaki nga. Ano ito mga idol? Yun. Oh. Ah. <laughs> Laki ah. Dito pa oh. Yeah. Dikit-dikit lang siya. Oh. Sus. Simple. Andito siya sa may bato. Yan. So may guhit na yan pag ganun. Yan yan. Tanggalin muna natin to. Ay maliit. Pwede na. Malaki-laki na rin. Oh, yan. Pwede na. Wow. Namimiss ko talaga itong ganito. Kasi ito ang paborito ng mother ko eh. Pagdating ko nito sa bahay, ganito pa siya, hilaw pa. Huhugasan lang niya to. Huhugasan niya tapos ano, kikilawin niya. Paborito niya to. Kainin na hilaw. Kasi fresh na fresh talaga itong ganitong shells na tuway. Ang taas ng ano nito saka ano, calcium niya, sobrang taas. Yan, meron pa idol oh. Dikit-dikit lang siya, yan pa. Guhit na yan. Yung guhit na yan, oh, parang kikita niyo yung labi. Yan, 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 yan. Dukutin natin yan. Ah, uy, sakit na. Sakit ng daliri ko eh. Hindi kasi ako nagdala ng ano. Nagdala ng panungkit. Wow, ang laki. Oh, ang laki niya. <laughs> Ang laki. Ito pa. Ay, wala to. Ang laki. Nakatatlo kagad ako.
Ay, daldalin sa sarap puto. Talaga yun.
Ayan. Dukutin natin ha. Yun, malaki. Ayan ha. Ah. Yun, laki. O, di ba? Sus. Fresh na fresh. Ito last. Yan. Nakikita niyo to. Masakit na kasi daliri ko kakatuslok.
Napakabili na ng motor dito sa
<laughs> Kakatuslok. Ayan yan. Ayun. Linisan natin siya. Ayan. Ay, mukhang maliit.
Bumili ang motor dati na parang Harley.
Pero try natin. Ayan.
Kaya naging
Ayan. Ah, pwede na siya. Ayan. So, dito na lang yung video ko mga idol. Kaya medyo mahaba-haba na. Salamat sa panonood mga idol. Thank you for your support. And sana huwag kayong magsawa. Thank you for watching and bye-bye.